Hello mga kapatid, welcome po sa ating pagbubukas ng ating daily devotion. At ang videong ito mga kapatid ay all about devotion. Konting minuto lang po ito. Pero sana ay samahan ninyo ako para sa ating devotion. Now, ang ating devotion ngayon, ang ating teksto ay nandito po sa Deuteronomio thirty-one eight. Ang sabi dito, si Yahweh ang nangunguna sa iyo. Sasamahan ka niya, hindi ka niya bibiguin o pababayaan man. Kaya't huwag kang matakot ni panghinaan ng loob. Now, ang message mga kapatid na ating mapapakinggan ngayon, sasamahan tayo ng Diyos, huwag matakot. Ang mga salitang ito ay word of encouragement ni Moises kay Joshua bilang pagtalaga niya bilang kapalit na pinuno ng Israel, sapagkat siya ay matanda na at hindi na siya pinatawid ni Yahweh sa Jordan at yung pagsakop sa Promised Land. Ayon po yan sa verse two. Ang sabi ni Moises na si Yahweh ang mangunguna. Sasamahan ka niya, hindi ka niya bibiguin. Huwag kang matakot. Napakagandang talata kung paano natin pagtiwalaan ang Diyos. Siya po ang Diyos na hindi nagbabago noon hanggang ngayon. Sa ngayon mga kapatid, mayroon tayong mga pinamumunuan na iba-iba. Maaring sa church, mayroong namumuno dyan, may mga pastors. Maaring sa family, maaring magiging youth leader ka, maaring men or women group leader, pastor. Atin po itong i-claim yung promise ni Lord na hindi niya tayo bibiguin. Sasamahan niya tayo, huwag tayong matakot. So ang ating application, una, paniwalaan ang Diyos na hindi nagbabago noon hanggang ngayon. Siya ay Diyos na tumutupad sa kanyang mga pangako. Hindi po binibigo ng Diyos ang kanyang mga anak. Number two, maging tapat tayong lingkod ng Diyos hanggang sa tumanda. Tulad ni Moises at Joshua na tapat na nang hawak sa mga instruction ng Diyos. Ibig sabihin mga kapatid, dapat mayroon tayong consistency na abutan man tayo ng pagtanda, walang nagbago. Talagang patuloy ang pagiging matapat natin sa paglilingkod sa ating Diyos. At yung pangatlo, mamuhay tayo ilalim sa mga kalooban ng Diyos. Huwag tayong lumihis ng landas.
Kailangan bilang mga anak ng Diyos, lagi po tayong namumuhay sa kanyang kalooban. Kasi diyan na po tayo um, namulat. Ibig sabihin, nag-mature na po tayo sa paglilingkod sa Kanya. Kaya alam na natin yung tama at mali. Alam na natin yung mga gawaing magpapagalit sa Diyos. At alam na din natin yung mga gawaing magbibigay papuri sa Diyos. Kaya bilang mga anak ng Diyos, dapat namumuhay tayo sa Kanyang kalooban. At makikita natin yung presence ni Lord, mararamdaman natin na talagang nandyan. Why? Dahil nga patuloy tayong nagiging matapat sa Kanya. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating uh, devotion. Pagpalain po kayo ng ating Diyos at nawa ay samahan ninyo ako sa ganitong oras. Salamat po. God bless everyone.